Mahirap ang progreso kung walang peace and order. Ito ang paniniwala ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda dahil kung walang katahimikan sa isang lugar, wala ring asenso.
Wala akong papasok na investor, walang gustong mag-invest. Yung katahimikan sa barangay, bayan, kung magulo, hindi ho maganda yan. Kaya importante, importante po yan.
Kaya para hikayatin ang lahat ng bayan na magsagawa at mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa kanilang nasasakupan, binigyang pagkilala sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government at ng Joint Provincial Peace and Order Council at Anti-Drug Abuse Council ng Pampanga ang mga natatanging bayan na epektibong nakapagpatupad nito. Nasungkit ng Peace and Order Council ng bayan ng San Luis ang first place sa third to fifth class municipality category.
Uh, na-implement namin on time, and then yung mga plans and programs namin na-implement. And then uh, with the support nga ng different barangays, the community, and the P N P.
Habang ang Peace and Order ng bayan ng Arayat ang nanguna sa component cities and first to second class municipality category.
Nung kay Vice Mayor Bon, talagang tumahimik po yung ano. Eh lalo ngayon, sabi ko nga, kamay na bakal ang gagamitin ko. <laughs> So, Nang, ano na nga ako ng maso eh.
Tumanggap ng Certificate of Recognition at cash prizes ang mga nanalo.
Yung mga performance nila, doon tinitingnan natin kung talaga nagpe-perform. At syempre, base na rin sa mga accomplishment yun. So kaya importante na nabibigyan natin ng parangal yung mga bayan. Tataasan natin yung mga prices for next year para lalo pang mahikayat yung mga other municipalities.